Tila pinagsakloban ng langit at lupa ang mga magulang ng dalawang dalagitang nalunod sa Pampanga River. Na-recover ang mga labi ng dalawa kahapon. Gabi ng Miyerkules nang magsimula ang paghahanap kina Lolita Mandap at pamangkin niyang si Kyla Rufino. Nalunod ang dalawa matapos magkayayaang lumangoy sa ilog kasama ang mga kaibigan.
Alas otso ng umaga, unang nakuha si Kyla, habang pasado alas dose naman ng tanghali ang uh, nang maiahon ng mga rescuers ang bangkay nitong si Lolita. Dahil sa pangyayaring yan, hihigpitan na raw ng uh, lokal na pamahalaan ang regulasyon sa pamamangkaho sa ilog. Posible na rin uh, ipagbawal ng uh, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council uh, o Office ang paliligo sa Pampanga River. Alamin nga natin ang sabi nila.
So right now, include na namin do sa amin na uh, uh, magiging uh, restriction, something to, uh, to ano to give them some uh, ano information na bawal na or dapat may mga role ang bawat komunidad, no, within their barangay, pamilya, na dapat mag-involve sila sa mga sa ganito mga uh, nangyayari.
Yung uh, isang biktima, no, si Kyla. And then uh, ngayong uh, past twelve, twelve oh five, na-recover naman natin yung uh, pangalawang biktima.
Kasi po, kahapon po, nag, hindi po siya talaga nagpaalam sa akin. Kasama, kasama niya po yung pinsan niya, tsaka po yung kabarkada niya. Pangalan niya po, Jan Jan, tsaka Rominic yung isa.
Nagyayaan po sila ng magpipi, magtsatsahin po. Kaso hindi naman po marunong lumangoy yung anak ko.
May nag-text sa akin na may sinabi nga po nalulunod yung anak ko. Tapos sabi ko, paano nalulunod? Sabi ko, hindi naman pumupunta sa ilog yun. Kahit na doon po sa amin, hindi na pumupunta sa ilog yun eh. Dahil hindi nga po siya marunong lumangoy. Ayun, nandun, nalunod. Sabi po ganun.
Tapos hinila po niya na punta doon sa may, sa may ano, ilog. Tapos nung ano po, bigla niya binitawan. Tapos nung makita nung anak ko, sasagipin po niya. Kaya pati yung anak ko nadamay.
So ngayon, titingnan na natin talaga yung aspeto, yung actual talagang nangyari. At uh, titingnan natin kung uh, sinong uh, kung may makikita tayong uh, nagkasala dito sa ano o nagkaroon ng kapabayaan.
Ah, nakakalungkot dito, Susan, this could have been prevented, ano?
Mm-mm.
Kaya lang, uh, mm,
Pero paano mo nga ba pipigilan yung mga tao sa paliligo? Halimbawa kasi sa init ng panahon ngayon, pag nakakita ka nga ng tubig.
totoo yan.
So dito importante nga talaga na meron tayong kaalaman sa paglangoy. Ngayon, kung sinasabi ng Pampanga Provincial Government na ipagbabawal, aba, make sure na talaga maipapatupad nila yon.
May training ka, mm. Pero ba't ganun?
Mm.
Sunod-sunod yata ang insidente doon, ano?
Doon, no? Kasi no isang araw doon sa San Luis, lima.
Oo.
Tapos yung, ito, tapos yung dalawa, so pito.
Ito, pang, kinabukasan lang, yan na naman.
So anong, anong meron?
Ano karakteristic ba niyang Pampanga River na yan?
Mm-mm, anong meron yung ano ko? Meron bang yung sinasabi? Di ba yung mga kasabihan niya, may mga nangunguha dyan, di ba? Pero, pero more than that, siguro importante nga yung pag-iingat.
Oo. You have the, the skills, no? Yung training.
Mm-mm, oo, oo, no, no, ating mga kababayan sa paglangoy.